Sexbomb ay may one hundred sixty-two points at ang Viva Hot Babes. Ano, habol tayo, Gwen? Let's go, Gwen and Mia.
Gwen!
Let's play round three. Eto na po. Ang, uh, ang tore. Sila ang tore ng bawat grupo. Ha? Ng bawat grupo, ang tatangkad. Top six answers are on the board. Name something na madalas ipagbawal pero masarap. Go. <laughs> Mia.
Kumabit.
Kumabit. Kumabit ng ano, kuryente? <laughs> Sabi ni Mia, kumabit. Gwen, name something na madalas ipagbawal pero masarap.
Ah, uh, matamis.
Matamis. Survey says, Gwen, pass or play?
Play.
All right, we'll play. Round three. Sana magkapuntos na, Viva Hot Babes. Jennifer, something na madalas ipagbawal pero masarap.
Magsigarilyo?
Magsigarilyo. Nandyan po ba ang pagsigarilyo? You got it, Cherie. Something na madalas ipagbawal pero uh, masarap.
Mm.
Oh, na, sorry, naabutan tayo. Maui, something na madalas ipagbawal pero masarap. Ano kaya to?
Uminom. Uminom ng alak.
No. Oh, madalas, madalas pinagbabawal kasi dapat just drink in moderation.
Yeah.
Kaya ika nga nila. Alak! Top answer. Gwen, something na madalas ipagbawal pero masarap. Ano ba kaya?
Drugs?
Drugs! Hindi lang madalas ipagbawal, talagang parating pinagbabawal talaga.
Bawal na gamot.
Sabi ni Gwen ay drugs.
Bawal na gamot.
Wala, wala, wala. Jennifer. Kailangan makuha mo to. Jennifer, kaya something madalas na ipagbawal pero masarap, ano kaya?
Kumain ng lechon o masebo.
Nandyan ba ang lechon? Cherie, last two na. Kaya mo to. Something na madalas ipagbawal pero masarap, Cherie. Ano kaya ito? Kailangan niyo humabol. <laughs> Kailangan. Naabutan na naman. Ito na lang ang pag-asa. Pag hindi nila makuha, makakascore kayo, Micah. Ano kaya? Something na madalas ipagbawal pero masarap.
Um, alat.
Mia?
Hindi ko alam kung sasabihin ko pa eh.
Sige lang, okay lang. Eh, dito naman, eh, survey lang naman ito, di ba? O, ano kaya yon, Mia?
Sex.
Sex! Monique, name something na madalas ipagbawal pero masarap.
Bawal ang only rice, pero masarap mag-rice. <laughs>
<laughs>
Kaya pala. Now you know.
Only rice. I Z, sa tamang sagot lang kailangan natin. Something na madalas ipagbawal pero masarap, I Z.
I go for rice.
Rice! Mas pinili nila ang rice. Nandyan po ba ang rice for this round?
Wala. Let's see kung ano yung hindi nakuha. Everybody, number six, please. At ang panglima ay chicharon. Anyway, balikan natin ang scores. The Sexbomb Girls, one hundred sixty-two. Viva Hotbabes, one hundred twenty.